And in my life, as a boycott, kini-abot, oh, joke, din niya sendi, oy, kini-sikit, guys. guys, manguha taong oh, mutol na itad sa agyeng karon. Putol na ron. <laughs> Magyakya mga video na no, toong paspasan nyo ron. Time lapse, go! Narayta tayo bisita, guys. Ibisita pag pamutol na to anong saging. Awa, awa. Minawi. Narang habuka? Narang habuka? Narang habuka? Narang Na,